Uh, magandang araw mga kasama, linggo ngayon, April thirteen, twenty twenty-five, linggo ng Palaspas. Uh, sisimba muna tayo bago tayo pumunta doon sa ating pupuntahan, yung maghahanap tayo ng mga ibon dahil ano ngayon, yung snow goose migration, uh, bali first week ng April. Ayan, halos sila magdadatingan sila dito ngayon para manginain at magpahinga. Ayan, puntahan natin ay oh, ang Saint uh, Montmorency Falls, uh, talagang nag-aanyaya na dahil summer, wala na yelo. Ayan, ayan na po yung mga snow goose na ating titingnan. Pero hindi po dyan tayo pupunta. Doon mismo sa malapit sa simbahan. At napakagandang area noon. Bali, camping site yun, pero habang walang mga tao, yung mga itik muna ang nagkakamping doon. Yan, makikita ninyo pagdating natin doon. After nating sumimba, ayan, ayan, ito na po yung simbahan na ating pupuntahan. Yan, linggo ng palaspas ngayon, kaya susot po tayo dyan. Um, bago tayo magtuloy mamaya sa ano. Pero bago ako sumuot dyan, ito, nadaanan natin yung maraming itik. Ayan, kung makikita ninyo, namumuti. Ay talaga namang sa sobrang dami ay talagang, oh, kung makikita ninyo, sobrang dami po talaga. Yan, nung magliparan, ito po, inalis ko na yung sounds nila dahil sobrang maingay. Kaya, pero magandang tingnan. Uh, in-slow mo ko lang po ito para medyo magandang tingnan at matagal ninyo siyang makita. Ayan. Uh, ito po, after nating sumimba, ito, pinuntahan ko naman yung isang grupo ng mga snow goose, yung mga itik. Ayan. Uh, meron nang nasa ilog. Ito po yung Saint Lawrence River, uh, kung saan sila namamahinga. Ayan. Makikita ninyo, oh. Ang dami nila. Pero yung marami, natutulog pa sa aking gawing likuran. Makikita niyo mamaya, ayan. Siguro, itong mga ito, siguro <laughs> gumising na maaga at nag- nanginginain na. Ayan. Kita niyo. Malalaki po yan sa personal. At talagang hindi ko lang malapitan ng ayaw ko lang lumapit at nabubulabog. Ayan. Mahala. Ito po yung ano, yung iba natutulog pa. Ayan. Ako yung umupo. Hindi ko namalayan ay <laughs> nagliparan na pala. Siguro yun, wala naman pong nadaan. At saka isa pa, malayo ako. Ayan. Kung makikita ninyo, ang ganda nilang pakinggan. Eh, ako'y medyo hindi na nakalis. Baka mamaya eh Magandang tingnan, katitingala ko, ako po ay maiputan, ay buti naman at wala pong <laughs> umipot. Siguro eh, <laughs> nakaipot na bago lumipad ang mga itik na ito. Ayan, ang dami nila. Mas marami yung kanina, yung nung ako'y naglalakad. Ayan, ah, pagkarating ko. Ah, talagang namumuti. Eh, ito, ibang grupo naman ito. Eh. Pero siguro naman magkakasama din sila. Kaso nga lamang, eh, siyempre naghahanap ng magandang pwesto. Kaya naghiwa-hiwalay pagtutulog na. Ayan. Ito po sila, pupunta na sa ilog. Ayan. Kung makikita ninyo. Siguro sa ilog po sila nanginginain. Ayan. Doon po sila nag-i-stay halos maghapon. At paggabi naman, meron ding nasa ilog ang uh, ako nakikita at marami ding nasa katihan na tulad na inyong nakita kanina. Ayan. Parang mga eroplanong naglalandingan. Ayan. At tayo po ay umalis na at baka ayaw na nilang ako'y makita pa, kaya ito, daan muna tayo dito sa ito pong area na ito ay ano, yung camping site. Ayan. Ah, sa ngayon wala pang masyado nagkakamping dahil medyo malamig pa. Ako pa lang naririto. Ayan. Dahil linggo ng palaspas ngayon, ah, ako po ay nakasimba na. At ako ay uuwi na rin. Ayan. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ingat po tayo.